May panibago na naman tayo mga katunggo. Ang bago natin, kung paano tanggalin ang nidle bearing ng TMX natin. Dito, pakita natin kung saan dito, paano magtanggal dito. Tanggalin natin mga katunggo. Dito na mga katunggo, gamit ka lang ng puller, oh, ganito. Yan. Pangtanggal ng lock washer. At ganito lang ang diskarte mga katunggo. Ito, higpitan mo to mga katunggo. Yan. Higpitan mo ng maayos, hilain mo dandahan lang. Dandahan lang. Yan. Tanggal na. Ito yung nidle bearing mga katunggo. Ito. Dito yan galing mga katunggo. Dito yan. Ayan. Sa TMX natin. Salamat mga katunggo.